Guys, maghanap muna ako ng ibon na nag-iti-iti dyan sa mga car. Kayon ang tayaan ko. Ayun yung iti sa birthday, guys. Yun ang alaga ko, guys. Oh. Yan alaga ko. Yan. Oh, nagkuhan yun ang car nila, guys. Oh. Yan, iti-iti, guys. Yung may iti sang pispis ng car, yun ang tayaan ko, guys. Doon naman tayo sa kabila. Wala talagang iti sa birthday, guys, ba? Sa mga car. Wala talaga, guys. Yun na. Yun ang number ng car namin, guys. Naglakad na. Oo. Dito din, guys, wala din iti sa birthday, guys. Yeah, wala talaga ito. Hindi tayo makataya. Hmm. Kay wala gid. Walang iti ng birdie sa mga car. Wala tayong number ng four D. Uy, may iti yun, guys. Yung dumating. thirty-nine fifty. Yung bagong dating, guys. May, may iti ng birdie, guys. So, yung bagong dating, guys. May iti ka birdie, guys. thirty-nine fifty ang number, guys. Damay-damay na ito, guys. Mm-mm. Damay-damay na yan, guys.